At speaking of madilim na cellphone, meron palang ganun, vlogger na nagbibigay ng iPhone tapos yung phone na ginagamit niya for her vlog was low budget or mumurahing phone. Eh, ganun pala. Paanong hindi nabubuking yung mga ganito? Diba? Opa, ayan ang inyong Madam U K dahil maagang maaga, nagpa-uwi ang gobyerno. <laughs> Siyempre, kailangan busy na naman tayo. Do? At katatapos ko lang magligpit ng, alam mo na, yung mga ari-arian ko na nakarina. Hanggang ngayon, di ko pa naayos ang karamihan dahil pinipili ko pa yung mga nasuot at hindi. At inuuna ko talaga yung nabubulok. At pinoproject ko. To, katwiran ko. Masaya akong nairaraos siya. <laughs> Going back, may ganun pala, no? Kaya ingat po tayo sa ating mga pinapatronize na mga vlogger. Kasi alam mo, di ba sabi ko nga sa inyo, parang one year, six months or seven months. Turning pa lang for two years ako sa vlogging. At ngayon na-expose ako talaga sa mga co-vloggers. Marami ako natututunan, pero not to the extent na, ah, gagayahin natin yung mga fake engagement para to have their, um, fan base. Ayoko. At saka, I don't buy fame. At katwiran ko, dapat si Meta o si YouTube ang magbayad sa akin. Oo. Yun ang katwiran ko. Yun lang. So, dahil, di ba sabi ko nga, pausok-pausok, iba yung therapy na dala ng naamoy ko na nausok na papel. Minsan nga namumulot pa ako ng dahon. So, yan lang, no? Masyado nang madilim, di na nakita yung maganda kong outfit. Nasalba sa Karina. Yes. So, ito, pagka nakapag, ano na ako, ganito, yung usok, pumupunta na sa taas namin. Mm-mm. Yung mga dried, ano, wood. Kaysa yung mga dried wood, umaambalang lang sa daan. Oo, pag naglilinis ako, naano ko talaga siya. May pulot factor talaga. Yan. Diba? Ganyan lang siya.
Tapos hanggang parang maging uling. Yung usok ang habol mo para lumayo ang lamok. Hindi na ako nakikita. Ayoko lang sayangin to for the content. Meron akong topic, no? Again, for Visayan culture. Tsaka ini-enjoy ko yung silong namin dahil ako ang naglinis dito. Kaya kaysa sa pakinabangan ng ano lang, ng mga alikabok, pinakinabangan ko na kasi talagang super linis ako ng long pagbabagyo dulot ng Bagyong Kristine. May real talk tayo. Ayoko sayangin tong kandila. Marami akong kandilang binili. Sperma.